Dragnet daw sa sospek na namaril at pumatay sa isang awol na pulis sa loob ng sabungan sa Albuera, Leyte, nagpapatuloy. Detalye ng balita RH52, Edniel Parrosa. Edniel.
Well, patuloy sa pagtugis ang otoridad sa suspect sa pamamaril sa loob mismo ng isang cockpit arena sa Barangay Poblacion sa Albuera, Leyte kahapon. Sa opisyal na pahayag ng Leyte Provincial Police Office, nabatid na kaagad nagsagawa ng dragnet at hot pursuit ang Albuera PNP. Katuwang ang iba pang malapit na police station sa probinsya. Nanawagan din ng Leyte PPO sa mga saksi na lumapit para ipagbigay alam ang kanilang nalalaman sa nabanggit na insidente. Batay sa ulat ng Albuera Municipal Police, nangyari ang pamamaril habang ginaganap ang isang sabong sa nasabing lugar. Pinaputokan umano ng baril ng mga hindi pa nakikilalang suspect ang isang lalaki. Pero pagdating ng responde ay wala nang buhay ang biktima. Kinilala ito sa alias na Pong, 47 anyos, may live-in partner at residente ng Bagong Buhay, Ormoc City. Matapos ang pamamaril ay tumakas ang suspect sa hindi na matukoy na direksyon habang pinoproseso naman ang crime scene hanggang sa mga oras na ito. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edniel Parrosa.
Bagong balita.